Ika-isang daan at labing siyam na kabanata. Mapalad silang sakdal sa lakad, na nagsisilakad sa kautusan ng Panginoon. Mapalad silang nangag-iingat ng kanyang mga patotoo, na nagsisihanap sa kanya ng buong puso. Oo, silang hindi nagsisigawa ng kalikuan. Sila'y nagsisilakad sa kanyang mga daan. Iyong iniutos sa amin ang mga tuntunin mo, upang aming sunding masikap. O matatag nawa ang aking mga daan, upang sundin ang mga palatuntunan mo. Hindi nga ako mapapahiya, pagka ako'y nagkaroon ng galang sa inyong lahat na mga utos. Ako'y magpapasalamat sa iyo sa pamamagitan ng katuwiran ng puso, pagka aking natutuhan ang mga matuwid mong kahatulan. Aking tutuparin ang mga palatuntunan mo, o huwag mo akong pabayaang lubos. Sa paano lilinisin ng isang binata ang kanyang daan? Sa pagdinig doon ayon sa iyong salita. Hinanap kita ng aking buong puso, o huwag nawa akong malihis sa iyong mga utos. Ang salita mo'y aking iningatan sa aking puso, upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Mapalad ka, O Panginoon, ituro mo sa akin ang mga palatuntunan mo. Aking ipinahayag ng aking mga labi ang lahat ng mga kahatulan ng iyong bibig. Ako'y nagalak sa daan ng iyong mga patotoo, na gaya ng lahat na kayamanan. Ako'y magbubulay sa iyong mga tuntunin at gagalang sa iyong mga daan. Ako'y mag-aaliw sa iyong mga palatuntunan, hindi ko kalilimutan ang iyong salita. Gawan ng mabuti ang iyong lingkod, upang ako'y mabuhay, sa gayo'y aking susundin ang iyong salita. Idilat mo ang aking mga mata, upang ako'y makakita ng kagilagilalas na mga bagay sa iyong kautusan. Ako'y nakikipamayan sa lupa, huwag mong ikubli ang mga utos mo sa akin. Ang puso ko'y nadudurog sa pananabik na tinatamo sa iyong mga kahatulan sa lahat ng panahon. Iyong sinaway ang mga palalong sinumpa na nagsisihiwalay sa iyong mga utos. Alisin mo sa akin ang kadustaan at kakutsaan, sapagkat iningatan ko ang iyong mga patotoo. Mga pangulo naman ay nagsiupo at nag-uusap ng laban sa akin, ngunit ang lingkod mo'y nagbulay sa iyong mga palatuntunan. Ang mga patotoo mo naman ay aking mga kaluguran at aking mga tagapayo. Ang kaluluwa ko'y dumidikit sa alabok. Buhayin mo ako ayon sa iyong salita. Aking ipinahayag ang mga lakad ko, at ikaw ay sumagot sa akin. Ituro mo sa akin ang mga palatuntunan mo. Ipaunawa mo sa akin ang daan ng iyong mga tuntunin. Sa gayo'y aking bubulayin ang iyong kagilagilalas na mga gawa. Ang kaluluwa ko'y natutunaw sa kabigatan ng loob.
Iyong palakasin ako ayon sa iyong salita. Ilayo mo sa akin ang daan ng kasinungalingan, at ipagkaloob mo sa aking may pagbibiyaya ang iyong kautusan. Aking pinili ang daan ng pagtatapat. Ang mga kahatulan mo'y inilagay ko sa harap ko. Ako'y kumapit sa iyong mga patotoo, O Panginoon. Huwag mo akong ilagay sa kahihiyan. Aking tatakbuhan ang daan ng iyong mga utos, pagka iyong pinalaki ang aking puso. Ituro mo sa akin, O Panginoon, ang daan ng iyong mga palatuntunan, at aking iingatan hanggang sa wakas. Bigyan mo ako ng pagkaunawa at aking iingatan ang iyong kautusan. Oo, aking susundin ng aking buong puso. Payaunin mo ako sa landas ng iyong mga utos, sapagkat siya kong kinaaliwan. Ikiling mo ang aking puso sa iyong mga patotoo, at huwag sa kasakiman. Alisin mo ang aking mga mata sa pagtingin ng walang kabuluhan, at buhayin mo ako sa iyong mga daan. Papagtibayin mo ang iyong salita sa iyong lingkod, na ukol sa takot sa iyo. Alisin mo ang aking kadustaan na aking kinatatakutan, sapagkat ang mga kahatulan mo'y mabuti. Narito, ako'y nanabik sa iyong mga tuntunin, buhayin mo ako sa iyong katuwiran. Padatingin mo rin sa akin ang iyong mga kagandahang loob, O Panginoon, sa makatwid bagay ang iyong kaligtasan, ayon sa iyong salita. Sa gayoy magkakaroon ako ng kasagutan sa kanya na dumuduwahagi sa akin, sapagkat ako'y tumitiwala sa iyong salita. At huwag mong lubos na kunin ang salita ng katotohanan sa aking bibig, sapagkat ako'y umasa sa iyong mga kahatulan. Gayon ko susundin ang iyong kautusan na palagi magpakailan-kailan paman. At lalakad ako sa kalayaan, sapagkat aking hinanap ang iyong mga tuntunin. Ako namay magsasalita ng iyong mga patotoo sa harap ng mga hari, at hindi ako mapapahiya. At ako'y maaaliw sa iyong mga utos na aking iniibig. Akin namang itataas ang aking mga kamay sa iyong mga utos na aking inibig, at ako'y magbubulay sa iyong mga palatuntunan. Iyong alalahanin ang salita sa iyong lingkod, na dooy iyong pinaasa ako. Ito'y aking kaaliwan sa aking pagkapighati, sapagkat binuhay ako ng iyong salita. Ang palalo ay dumuwahaging mainam sa akin, gayon may hindi ako hihiwalay sa iyong kautusan.
Aking inalaala ang mga kahatulan mo ng una, O Panginoon, at ako'y nagaliw sa sarili. Maalab na galit ang humawak sa akin, dahil sa masama na nagpabaya ng iyong kautusan. Ang iyong mga palatuntunan ay naging aking mga awit sa bahay ng aking pangingibang bayan. Aking inalaala sa gabi ang pangalan mo, O Panginoon, at sinunod ko ang iyong kautusan. Ito ang tinamo ko sapagkat aking iningatan ang mga tuntunin mo. Ang Panginoon ay aking bahagi. Aking sinabi na aking tutuparin ang iyong mga salita. Aking hiniling ang iyong biyaya ng aking buong puso. Magmahabagin ka sa akin ayon sa iyong salita. Ako'y nag-iisip sa aking mga lakad, at ibinalik ko ang aking mga paa sa iyong mga patotoo. Ako'y nagmadali at hindi ako nagmakupad na sundin ang iyong mga utos. Pinuluputan ako ng mga panali ng masama, ngunit hindi ko nilimot ang iyong kautusan. Sa hating gabi ay babangon ako upang magpasalamat sa iyo dahil sa iyong mga matuwid na kahatulan. Ako'y kasama ng lahat na nangatatakot sa iyo at nang nagsisitupad ng iyong mga tuntunin. Ang lupa, O Panginoon, ay puno ng iyong kagandahang loob. Ituro mo sa akin ang iyong mga palatuntunan. Ginawan mo ng mabuti ang iyong lingkod, O Panginoon, ayon sa iyong salita. Turuan mo ako ng mabuting kahatulan at kaalaman, sapagkat ako'y sumampalataya sa iyong mga utos. Bago ako nagdalamhati ay naligaw ako, ngunit ngayoy tinutupad ko ang iyong salita. Ikaw ay mabuti at gumagawa ng mabuti. Ituro mo sa akin ang iyong mga palatuntunan. Ang palalo ay kumatha ng kabulaanan laban sa akin. Aking tutuparin ang iyong mga tuntunin ng buong puso ko. Ang puso nila ay matabang gaya ng sebo, ngunit ako'y naaaliw sa iyong kautusan. Mabuti sa akin na ako'y napighati upang aking matutuhan ang mga palatuntunan mo. Ang kautusan ng iyong bibig ay lalong mabuti sa akin kaysa libong ginto at pilak. Ginawa ako at inanyuan ako ng iyong mga kamay. Bigyan mo ako ng unawa upang matutuhan ko ang iyong mga utos. Silang nangatatakot sa iyo ay makikita ako, at matutuwa sapagkat ako'y umasa sa iyong salita. Talastas ko, O Panginoon, na ang mga kahatulan mo ay matuwid, at sa pagtatapat, iyo akong dinalamhati. Isinasamo ko sa iyo na maging kaaliwan ko ang iyong kagandahang loob, ayon sa iyong salita sa iyong lingkod. Dumating nawa sa akin ang iyong malumanay na kaawaan upang ako'y mabuhay, sapagkat ang kautusan mo'y aking kaaliwan.
Mahiya ang palalo, sapagkat dinaig nila ako ng walang kadahilanan. Ngunit ako'y magbubulay sa iyong mga tuntunin. Bumalik nawa sa akin yaong nangatatakot sa iyo at silang nangakakakilala ng iyong mga patotoo. Maging sakdal nawa ang aking puso sa iyong mga palatuntunan upang huwag akong mapahiya. Pinanglulupaypayan ng aking kaluluwa ang iyong pagliligtas, ngunit umaasa ako sa iyong salita. Pinangangalumatahan ng aking mga mata ang iyong salita, samantalang aking sinasabi, kailan mo ako aaliwin? Sapagkat ako'y naging parang balat na lalagyan ng alak sa usok. Gayon may hindi ko kinalilimutan ang iyong mga palatuntunan. Gaano karami ang mga kaarawan ng iyong lingkod? Kailan ka gagawa ng kahatulan sa kanila na nagsisiusig sa akin? Inihukay ako ng palalo ng mga lungaw na hindi mga ayon sa iyong kautusan. Lahat mong mga utos ay tapat. Kanilang inuusig ako na may kamalian, tulungan mo ako. Kanilang tinunaw ako halos sa ibabaw ng lupa. Ngunit hindi ko pinabayaan ang mga tuntunin mo. Buhayin mo ako ayon sa iyong kagandahang loob. Sa gayoy aking iingatan ang patotoo ng iyong bibig. Magpakailanman, O Panginoon, ang iyong salita ay natatag sa langit. Ang iyong pagtatapat ay sa lahat ng salit-saling lahi. Iyong itinatag ang lupa at lumalagi. Namamalagi sa araw na ito ayon sa iyong mga alituntunin, sapagkat lahat ng bagay ay mga lingkod mo. Kundi ang kautusan mo'y naging aking kaaliwan, namatay nga sana ako sa aking kadalamhatian. Hindi ko kalilimutan kailanman ang mga tuntunin mo, sapagkat sa pamamagitan ng mga yaon ay binuhay mo ako. Ako'y iyo, iligtas mo ako, sapagkat aking hinanap ang mga tuntunin mo. Inabatan ako ng masama upang ako'y patayin, ngunit aking gugunitain ang iyong mga patotoo. Aking nakita ang wakas ng buong kasakdalan, ngunit ang utos mo'y totoong malawak. O gaanong iniibig ko ang iyong kautusan! Siya kong gunita buong araw. Pinarunong ako kaysa aking mga kaaway ng iyong mga utos, sapagkat mga laging sumasa akin. Ako'y may higit na unawa kaysa lahat ng tagapagturo sa akin, sapagkat ang iyong mga patotoo ay gunita ko. Ako'y nakakaunawa na higit kaysa may katandaan, sapagkat aking iningatan ang mga tuntunin mo.
Aking pinigil ang mga paa ko sa lahat ng masasamang lakad, upang aking masunod ang salita mo. Ako'y hindi lumihis sa iyong mga kahatulan, sapagkat iyong tinuruan ako. Pagkatamis ng iyong mga salita sa aking lasa, oo, matamis kaysa pulot sa aking bibig. Sa iyong mga tuntunin ay nagkakamit ako ng unawa, kaya't aking ipinagtatanim ang bawat lakad na sinungaling. Ang salita mo'y ilawan sa aking mga paa, at liwanag sa aking landas. Ako'y sumumpa at pinagtibay ko na aking tutuparin ang mga matuwid mong kahatulan. Ako'y nagdadalamhating mainam. Buhayin mo ako, O Panginoon, ayon sa iyong salita. Tanggapin mo, isinasamo ko sa iyo ang mga kusang handog ng aking bibig, O Panginoon, at ituro mo sa akin ang mga kahatulan mo. Ang kaluluwa ko'y laging nasa aking kamay. Gayunmay, hindi ko kinalilimutan ang kautusan mo. Ipinaglagay ako ng silo ng masama. Gayunmay, hindi ako lumihis sa iyong mga tuntunin. Ang mga patotoo mo'y inari kong pinakamana, magpakailanman, sapagkat sila ang kagalakan ng aking puso. Ikiniling ko ang puso ko na ganapin ang mga palatuntunan mo, magpakailanman, sa makatuwid bagay hanggang sa wakas. Ipinagtatanim ko sila na may salawahang pag-iisip, ngunit ang iyong kautusan ay iniibig ko. Ikaw ang kublihan kong dako at kalasag ko. Ako'y umaasa sa iyong salita. Magsihiwalay kayo sa akin, kayong mga manggagawa ng kasamaan, upang aking maingatan ang mga utos ng aking Diyos. Alalayan mo ako ayon sa iyong salita, upang ako'y mabuhay, at huwag mo akong hiyain sa aking pag-asa. Alalayan mo ako at ako'y maliligtas, at magkakaroon ako ng laging pitagan sa iyong mga palatuntunan. Inilagay mo sa wala silang lahat na naliligaw sa iyong mga palatuntunan, sapagkat ang kanilang pagdaraya ay kasinungalingan. Inaalis mo ang lahat ng masama sa lupa, na gaya ng taing bakal. Kaya't iniibig ko ang mga patotoo mo. Ang laman ko'y nanginginig dahil sa takot sa iyo, at ako'y takot sa iyong mga kahatulan. Ako'y gumagawa ng kahatulan at kaganapan, huwag mo akong iwan sa mga mang-aapi sa akin. Maging tagapatnugot ka ng iyong lingkod sa ikabubuti, huwag mong ipapighati ako sa palalo. Pinangangalumatahan ng aking mga mata ang iyong pagliligtas at ang iyong matuwid na salita. Gawan mo ang lingkod mo ng ayon sa iyong kagandahang loob, at ituro mo sa akin ang mga palatuntunan mo. Ako'y lingkod mo, bigyan mo ako ng unawa upang aking maalaman ang mga patotoo mo.
Kapanahunan sa Panginoon na gumawa, sapagkat kanilang niwalang kabuluhan ang kautusan mo. Kaya't aking iniibig ang mga utos mo ng higit sa ginto, oo, higit sa dalisay na ginto. Kaya't aking pinahahalagahan na matuwid ang lahat mong mga tuntunin tungkol sa lahat ng mga bagay, at ipinagtatanim ko ang bawat sinungaling na lakad. Ang mga patotoo mo'y kagilagilalas, kaya't sila'y iniingatan ng aking kaluluwa. Ang bukas ng iyong mga salita ay nagbibigay ng liwanag, nagbibigay ng unawa sa walang muwang. Aking binuka ng maluwang ang bibig ko, at ako'y nagbuntong hininga, sapagkat aking pinanabikan ang mga utos mo. Manumbalik ka sa akin at maawa ka sa akin, gaya ng iyong kinauugaliang gawin sa nagsisiibig ng iyong pangalan. Itatag mo ang mga hakbang ko sa iyong salita, at huwag magkaroon ng kapangyarihan sa akin ang anumang kasamaan. Tubusin mo ako sa pagpighati ng tao, sa gayoy aking tutuparin ang mga tuntunin mo. Pasilangin mo ang mukha mo sa iyong lingkod, at ituro mo sa akin ang mga palatuntunan mo. Ang mga mata ko'y nagsisiagos ng mga ilog ng tubig, sapagkat hindi nila tinutupad ang kautusan mo. Matuwid ka, O Panginoon, at matuwid ang mga kahatulan mo. Iniutos mo ang mga patotoo mo sa katuwiran at totoong may pagtatapat. Tinunaw ako ng aking sikap sapagkat kinalimutan ng aking mga kaaway ang mga salita mo. Ang salita mo'y totoong malinis, kaya't iniibig ito ng iyong lingkod. Ako'y maliit at hinahamak, gayon may hindi ko kinalilimutan ang mga tuntunin mo. Ang katuwiran mo ay walang hanggang katuwiran, at ang kautusan mo'y katotohanan. Kabagabagan at kahirapan ay humawak sa akin, gayon may ang mga utos mo'y aking kaaliwan. Ang mga patotoo mo'y matuwid magpakailanman. Bigyan mo ako ng unawa at mabubuhay ako. Ako'y tumawag ng aking buong puso, sagutin mo ako, O Panginoon. Iingatan ko ang iyong mga palatuntunan. Ako'y tumawag sa iyo, iligtas mo ako, at aking tutuparin ang mga patotoo mo. Ako'y nagpauna sa bukang liwayway ng umaga, at dumaing ako. Ako'y umasa sa iyong mga salita. Ang mga mata ko'y nanguna sa mga pagpupuyat sa gabi, upang aking magunita ang salita mo. Dinggin mo ang tinig ko ayon sa iyong kagandahang loob. Buhayin mo ako, O Panginoon, ayon sa iyong mga kahatulan. Silang nagsisisunod sa kasamaan ay nagsisilapit, sila'y malayo sa iyong kautusan. Ikaw ay malapit, O Panginoon, at lahat mong utos ay katotohanan. Nang una'y nakaunawa ako sa iyong mga patotoo, na iyong pinamalagi magpakailanman.
Pakundanganan mo ang aking kadalamhatian at iligtas mo ako, sapagkat hindi ko kinalilimutan ang iyong kautusan. Ipaglaban mo ang aking usap at iligtas mo ako. Buhayin mo ako ayon sa iyong salita. Kaligtasan ay malayo sa masama, sapagkat hindi nila hinahanap ang mga palatuntunan mo. Dakila ang mga malumanay mong kaawaan, O Panginoon. Buhayin mo ako ayon sa iyong mga kahatulan. Marami ang mga mang-uusig sa akin at mga kaaway ko. Gayunmay hindi ako humiwalay sa iyong mga patotoo. Aking namasdan ang mga magdarayang manggagawa at ako'y namanglaw, sapagkat hindi nila sinusunod ang salita mo. Dili-dilihin mo kung gaano iniibig ko ang mga utos mo. Buhayin mo ako, O Panginoon, ayon sa iyong kagandahang loob. Ang kabuuan ng iyong salita ay katotohanan, at bawat isa ng iyong matutuwid na kahatulan ay magpakailanman. Inusig ako ng mga pangulo ng walang kadahilanan, ngunit ang puso ko'y nanginginig sa iyong mga salita. Ako'y nagagalak sa iyong salita, na parang nakakasumpong ng malaking samsam. Aking pinagtataniman at kinasusuklaman ang pagsisinungaling, ngunit ang kautusan mo'y aking iniibig. Makapito sa isang araw na pumupuri ako sa iyo, dahil sa iyong matutuwid na kahatulan. Dakilang kapayapaan ang tinatamo nila na nagsisiibig ng iyong kautusan, at sila'y walang kadahilanang ikatitisod. Ako'y umasa sa iyong pagliligtas, O Panginoon, at ginawa ko ang mga utos mo. Sinunod ng aking kaluluwa ang mga patotoo mo, at iniibig kong mainam. Aking tinupad ang iyong mga tuntunin at ang iyong mga patotoo, sapagkat lahat ng aking lakad ay nasa harap mo. Dumating nawa sa harap mo ang aking daing, O Panginoon. Bigyan mo ako ng unawa ayon sa iyong salita. Dumating nawa sa harap mo ang aking pamanhik. Iligtas mo ako ayon sa iyong salita. Tulutang magbadya ng pagpuri ang aking mga labi, sapagkat itinuturo mo sa akin ang iyong mga palatuntunan. Awitin ng aking dila ang iyong salita, sapagkat lahat ng mga utos mo ay katuwiran. Magsihanda nawa ang iyong kamay na tulungan ako, sapagkat aking pinili ang iyong mga tuntunin. Aking pinanabikan ang iyong pagliligtas, O Panginoon, at ang iyong kautusan ay aking kaaliwan. Mabuhay nawa ang aking kaluluwa at pupuri sa iyo, at tulungan nawa ako ng iyong mga kahatulan. Ako'y naligaw na parang tupang nawala. Hanapin mo ang iyong lingkod, sapagkat hindi ko kinalilimutan ang mga utos mo.